Maluho at waldas nga ba ang asawa ni Richard? Totoo nga ba na hiwalay na si Richard at ang asawa nito na si Sarah Lahbati? Hindi diretsahang sinagot ni Annabel ang tanong, ngunit nang kinumusta si Richard ay walang kagatol-gatol na sinabi niya na isang buwan nang nasa kanya si Richard, at nung tanungin kung kumusta si Richard at ang asawa nito na si Sarah ay walang pag-aalinlangan na sinabi nito na trabaho ng trabaho si Richard pero ang asawa niya ay kayo na ang humusga dahil nakikita naman daw sa social media. Pakinggan ang iba pang pahayag ni Annabel Rama.
Anong plano ng pamilya, Tita Annabel, sa Pasko?
Lahat kami papunta ng Japan. Christmas hanggang January 3.
Okay. Pahinga from all the work.
Yes. Sama-sama buong pamilya ko.
Tama. Tita.
Minus one lang. So, tama na yan.
Sino, sino, tita? Ay, ano ba talagang nangyari, tita? Ano bang, can I ask you lang?
Si Richard nasa bahay ko ngayon.
Okay.
One month na. Pero unti-unti siyang lumilipat ng gamit sa Alabang.
Tita,
Lilipat na siya mga siguro after Christmas.
Tita, can you confirm na hiwalay na yung dalawa?
Di pa ko pwede magsalita eh. Basta sabihin ko sa iyo, si Richard nasa akin ngayon.
Okay. Ang mga bata, tita?
Yun lang masasabi ko. Ngayon, mga bata na kay Richard.
Okay. Totoo ba yung balitang may gusot between you and Sarah?
Hindi ko siya nakakausap. Wala akong time magpag-usap sa kanila.
Right. Pero tita, how's Richard handling this? I'm sure mahirap to.